Hello mga kasari! Masayang araw! Update tayo sa ating YouTube channel. Ito yung aking mga kaganapan ngayong araw mga kasari. Galing ako kay Puregold. Namili ako doon ng mga grocery worth 4193. At yung ating Coke naman ay nagkakahalaga ng 1135. Yung binili ko kay Kuya Ted. Ayan, tatlong kasalo, dalawang royal na 8 ounce. Ayan po yung kay Kuya Ted kanina. Tapos ito yung sa Puregold. Meron pang isang supot. So hindi ko na i-haul sa inyo mga kasari. At yung sa ating tubig naman ay 1160 yun. So i-separate ko na lang yung haul ko dyan mga kasari. Ayan. At pupunta pa ako. Kukunin ko pa yung in-order kong soft drinks kay Kuya Ted at imano-mano ko. So, see you guys.
A few moments later.
Mga kasari, nasa bahay na ako. Kararating ko lang. Ayan, nagmano-mano tayo ng ating mga soft drinks kay Kuya Ted pala, hindi kay Eritz kasi wala pa sila Eritz. So, yun. Mabilisan talaga pag dumating yung panel, mabilis talaga maubos ang mga kasalo at 8 ounce kay Kuya Ted. Kaya mabuti na lamang at plus factor din sa atin na marunong tayong magmotor. Kaya minamano-mano ko guys kasi wala naman yung mister ko dito. Kasi kung bayaran mo tapos iwanan mo lang doon, wala na yun guys. Maipamigay ng may-ari yun sa iba kahit bayad na. So maraming beses na yun nangyari sa akin. Kaya ang ginawa ko, kinuha ko agad, dalawa-dalawang case ang pagkuha ko. Pinagkasya ko siya. So nagkasya naman sa awa ng Diyos. So diskarte, diskarte lang tayong mga tendera. So, nakakuha tayo ngayong araw na to kay Kuya Ted. Buti na lang nakadaan ako, may nagbaba ng mga Coke at Royal. So nakakuha ako ng tatlong case na kasalo mga kasari. Ayan.
At wala na talaga akong mga kasalo kahit RC wala na. Tapos, walang available na ano, na maliit na Coke. Kaya, Royal na lang. Buti na lang may Royal din. Ubusan talaga mga kasari. Kasi kung hindi mo to kukunin, wala na din to, maibigay na din to sa iba. Kaya, minano-mano ko talaga siya sa aking motor. Ayan. Malaking tulong din talaga pag may motor ka at saka marunong kang magmotor. Kasi ano, ang bilis maubos ng mga soft drinks kay Kuya Ted at kay Eritz. So ngayon, kay Kuya Ted tayo kasi wala kay Eritz. So yun yung update ko sa inyo mga kasari sa mga soft drinks. Ayan, nakakuha tayo ng kasalo. So bukas update ko kayo sa mga alak naman kasi magpapasko na. So itong aking ref mga kasari ay hindi ko pa yan nagamit. Lagyan ko yan ng ice cube ngayong palapit na Pasko. At ano mga kasari, share ko lamang sa inyo. Nakakuha din ako ng bagong galon ng aking water for less. So, bumili ako ng 5. So, 13 lahat ang pinadeliver ko ngayon. So, 1160 yung aking nabayaran. 200 ang isa mahigit niyan. Mamaya computin ko sa iyo. So, lahat ng galon ko mga kasari ay 20 na. So, yung mga bago ay dito sa loob ng aking tindahan. Hindi ko yan pinapadala sa aking mga customer. Ayan pa yung isa. Ayan. So, 10 na yung bago natin mga kasari. Ayan pa yung tatlo pala. So, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 lang yung nandito kasi yung isa na sa amin. So, yun lang yung update ko sa inyo mga kasari. So, ngayong araw na to, nakakuha tayo ng tubig at Coke. At nakapag-grocery din tayo.